Grabe mga boss, nag-ulan ng three-point shot sa home court ng Lakers. Gantihan mga boss! Dito hinarangan ni Green si Luka para makatira si Steph ng tres. Ilista yan! Lupit talaga ni Steph mag-tres, kaya nga tinawag na the greatest bulldog. Ay sorry, the greatest shooter pala mga boss. Pero dito ang ganti ng hari mga boss. Rui Hachimura binigay ang bola kay King James. Hindi alam ni Doraemon kung paano pipigilan ang hari. At dito sumabay si Doraemon. Ilista na yan! Tapos may pa-sign-sign pa si King James ng three points. Babalik ang bola sa Golden State Warriors. Tapos ito si King James mga boss. Ang saya-saya may patawa-tawa pa. Grabe! Anong ibig sabihin kaya ng tawa ni LeBron? So ito nga mga boss, Golden State Warriors ball na kay Steph Curry ang bola. D F S bumabantay kay Steph. Pero dito sumalaksak si Steph. Pero sinalubong siya ni Luka at Reaves pinasa na lang sa labas ang bola. Doraemon Green to Podziemski nag-tres. Pasok din ng tres mga boss. Grabe, magaling din ang Podziemski na ito mga boss. Sa tingin ko next season ete trade na yan. Sa Warriors, tuwang-tuwa naman ang mga bangko. Sasagot naman sa Lakers si Austin Reaves, nag three points din. Pakilista yan. Grabe naman ang laban na ito, sagutan ng three-point shot.